Alam po ninyo kung naririnig ko yung interview nitong mga senador na parang hindi po nag-aral. Isipin ninyo po, pati na ang ating presidente hindi po kilala. Ano pong ibig sabihin, hindi ba nagre-research ang presidente natin sa buong Pilipinas kung ilan ang kanyang mayor? Ako po parang kahan, makakaabot kay presidente. Sayang, presidente, ang boto namin sa iyo. Noon po ang pinanukala ko bilang isang leader buong Aeta, kayo lang, pangalan pa lang ng Marcos, love na po love kayo namin. Pero ngayon po, nakita ko nakakawalang gana na isang presidente, sabihin mong hindi mo kilala ang iyong mayor. Ano bang klaseng presidente? Hindi po maganda ang inyong panukala. Kung ang plano niyo tanggalin ninyo ang aming mayor, mahirapan po tayo dahil magkagulo dito po sa bayan ng Bamban. Ito po ang isang Aeta na nangangako na handa kong ipaglaban at handa kong itaya ang aking buhay. Alang-alang lang po sa aming mayora.